Palungan eh, palungan eh, palungan eh. Naunsa ka? Nagunsa ka na, murag nagpandar og chinso. Ano ko pa? Ito, ito, ito. Itong, tutukan mo na.
Pa! Pa! Tibay mo ha. Biruin mo, tambay ka tapos wala kang trabaho pero pag magmamay day ka ang tugtog, araw-araw sipag lang. Sipag lang, di ka ba nahihiya niyan?
Ah, love. Isugot na ko nimo, love.
Ha? Unya, naman ko'y kagahapon.
Sagdi lang gud, love. Wala man sad ko'y kaugmaon.
Pagkaon na ba? Ano di ba ka magkaon? Ha? Unya babas mo uray ka. Kinsa magproblema ako. Sige na lang kung kikit ana imong kuko. Makabusog di ay na. Ha?
Nagdiwang na biya ko, Norme, way tarong tao.
Sa man gusto pa ka ka? Pagkaon na ba? Pagkaon na ba?
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Bright light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I.
Kasasahod mo lang kahapon, wala ka na namang pera. Balik ka na naman ngayon. Ikaw kasi para kang mayor kung magpainom. Sinasagot mo lahat, pati pulutan. Tuloy ang isang buong sahod mo, isang gabi lang. Scatter ka pa ng scatter, lagi ka namang talo. Kung naman magkano yung CA mo?
2,000 lang, boss.
2,000, gawin natin 3,000 to. O ito, may pantaya ka na, may panginom ka pa. Good boss ako eh. Sige na, sa'yo na yan.
Magpahinga ka naman sa trabaho, Master. Pati linggo, pinapasukan mo. Okay naman yun eh. Sobra sipag mo para sa pamilya. Pero mas okay kung inaalagaan mo rin yung kalusugan mo. Bigyan mo ng pahinga yung katawan mo. Puhunan mo yung katawan mo para tuloy-tuloy mo silang masuportahan. Deserve mo rin magpahinga kahit tuwing linggo lang, Master. Family Day ngayon, oh, at araw natin para sa Diyos. Magsobra-sobra sa puyat at trabaho, Master, ha? Baka tumagos ka na lang sa pinto. Mahalin mo ang sarili mo, Master. Ayos!
Ato ang silingan ba nakadawat og 10,000 sa barangay?
Mao ba? Nya na pa na ugma.
Oh, naa pa.
Ah, ugma madto ko, ugma madto ko.
Oh, nya ikaw magtuli ihatag.
Ah, ada napa ko'y lakaw eh, daghan pa ko'y lakaw. Napa ko'y lakaw ikaw ugma. Unya na lang.
Natatandaan mo pa ba sa puno ng mangga at sa puno ng gumamela?
Magtrabaho kayo, huwag kayo sing upo-upo dyan.
Feeling boss ka na rin.
Yati mo.
Trabaho ka, di
Kapur kog sweldo ninyo.
Ano na feeling mo na yan?
Oh.